Magkano nang kinita ng mga video na ginawa ko para kay Danica tulong sa kanyang pag-aaral? Panoorin po natin mula simula hanggang matapos. At isang pakiusap po para makatulong tayo kay Danica ay sana wag niyo pong i-skip yung ads. Ayan, let's go! Hey, hey, what's up, what's up mga okay, mga friends? Masaya't masaganang buhay po sa ating lahat. Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. And for today's vlog ay gusto kong i-share sa inyo itong video na to na magkano na ba ang kinita ng mga ginawa kong video para kay Danica. Kung napanood niyo yung aking mga vlog about Danica, di ba? Nanghingi ako ng tulong sa inyo. At eto, gumawa ko ng mga video sa YouTube para kay Danica. At eto, magkano ba ang kinita? Kumita na ba? Ito ba ay nakatulong doon sa kanyang, di ba na-enroll natin siya ng first sem at na-kumpleto yung bayad? Ito bang aking kinita na ito ay naibigay ko, naisama ko doon sa pang-enroll ni Danica ng first sem? Okay. So, at ayun, na-enroll po natin siya ng first sem at kailangan pa po for the second sem. Kaya ito na naman ako muli, nanghihingi ng tulong sa inyo na sana po extend natin uli yung tulong, yung mga shoutout sa lahat ng ating mga kaibigan dyan na pwedeng makapanood nitong video na to. Sana po ay ma-extend natin yung tulong natin kay Danica para sa kanyang second semester dahil isang sem na lang, pagkatapos nun ay gagraduate na po siya at napakalaki po ng ating magiging bahagi. Ngayon, pero eto nga, ano ba? Kumita ba? At ito ba ang kinita ko sa YouTube na to ay naibigay ko na doon sa kanyang nung first sem? Okay. So mamaya sasabihin ko. Ngayon, pero ito po ang kinita ng kanyang video at makikita nyo dyan sa ating screen. Okay, unang-una, nakagawa po ako ng 6 na video para kay Danica. At ang unang-una, ito yung unang-una, makikita nyo dyan. Siya po ay nagkaroon ng 980 views. 980 views at siya po ay kumita, mayroong estimated revenue na $1.33. Ayan, yung unang video. At yung sumunod, yan po yung pinakamalaki. <laughs> Sumunod, mga mababa na lang. Yung sumunod na video, ito, 102 views at nagkaroon ng estimated revenue na $0.25. Next is, ito, 92 views at meron siyang $0.15. O, ito yung isa naman, itong 67 views lang siya, pero mas mataas siya dun sa nauna, $16. Yan. At yung Yung huli, yung nagdeposito kami sa bangko nung kanyang pantuition, ay nagkaroon ng views na 181 views at kumita ng $0.28. Ayan. So itong huling-huli, yung nakaraan, itong latest video, ay na meron na pong 130 views at kumita na po ng $0.19. So sa anim na video, nagkaroon po tayo ng total na 1,547 views. At ito po'y kumita ng $2.34 at kung equivalent sa peso ay 117 pesos. <laughs> Ayun. So kumita na po ng 117 pesos. Ano, nakakatawa. Maliit nga lang, pero kahit papaano nakita natin na pwede talaga makatulong. At siguro, gagawa pa tayo ng maraming video. Sa second sem niya ay ibibigay ko na to, i-include ko na tong kinita na to ng mga video. Kahit hindi ko pa to nasasahod, ay ika-cash ko na, ako na magbibigay para maisama dun sa kanyang pan-tuition for the second sem. So ayun po at ayun, nakita natin, nakakatuwa at maraming maraming salamat sa mga <laughs> nanood ng mga video dahil ayun, kumita tayo kahit papano. At yun sana ang aking kahilingan na sana po itong mga susunod nating video ay i-share natin, i-like and share natin, i-share para mas marami makapanood, marami pang maaring mag-extend ng tulong para kay Danica. Kaya sana po ay panoorin natin. At ako po, yun po yung ang challenge ko po na sana ay talagang i-share natin itong video na ito para talagang mas kumita, 'di ba, yung ating video. At ako po, ang aking challenge sa aking sarili, first salary ko po, kung ako'y habang itong second sem ni Danica at nagkaroon ako ng first salary sa YouTube, ang challenge ko po ay sumobra man o kung magkano yung kailangan ay itutulong ko pong lahat. Kasi ang original pong plano ko talaga ay yung first salary ko ay ibibili ko ng mga kung ano-ano, mga bigas, lahat, mga goods, and itutulong ko rin po sa ibang tao. Yun yung aking plan. Pero this time, dahil nangangailangan po si Danica ay yun po yung aking plano. Yung challenge ko sa sarili ko na first salary ko, kung ako'y masasahod bago mag-enroll si Danica ng first sem, ay ibibigay ko po itong lahat. Kaya yun po yung challenge ko na sana po tulungan nyo ako na ma-share natin yung mga videos para tuloy-tuloy pong kumita at na makasahod na ako at ma-share ko rin doon sa tulong natin para kay Danica. At ito po mga video na ito, lahat ng video na ginagawa ko para kay Danica ay lahat ng makikitain nun ay talagang mapupunta sa kanya, sa kanyang pag-aaral. So ayun po, kaya Patuloy po akong nagpapasalamat sa inyo at humingi rin ng tulong na talagang sana po i-share natin itong video, i-like, kasi pag like, pag ni-like natin ay ayun, nagiging hot video, and then syempre pag shinare natin ay kakalat po, kaya mas maraming magiging makakapanood, di ba? Kaya yun po ang isang hinihiling ko sa inyo. Kaya ayun po. At abangan natin yung mga susunod pang video. Ayun po. At muli po akong humingi ng tulong sa mga makakapanood nito. Nandiyan po ang ating GCash number. At yung nais mag-extend kay Danica, kagaya po ng sinabi ko nung una pa, kung meron pong 50,000 katao na makakapanood nitong video na to at magbibigay ng kahit piso lang, ay alam ko makakatulong na yun. Sapat na yun po para makapag-enroll si Danica para sa second sem. Kaya ayun po, maraming maraming salamat po muli at sana po ay patuloy na suportahan natin at makasama ko kayo sa biyaheng ito na mapag-graduate natin si Danica. Ayun po, maraming maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!